Bilang paghahanda sa pista ng Jesus Nazareno sa Enero, nagsagawa po ng walkthrough ang mga organizer para tiyaking ligtas ang mga ruta. Sinilip ang ruta mula Quirino Grandstand patungo sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. Inalam din po ng mga organizer ang mga posibleng sagabal sa ruta gaya po ng mga manhole, mga tindahan sa kalsada, mga kawad ng kuryente at mga nakahambalang na sasakyan. Tinatayang nasa hanggang 14,000 pulis ang itatalaga sa pista. Sabi ng technical advisor ng Minor Basilica, posibleng mabawasan ang bilang ng mga debotong dadalo. May mga upgrade din daw silang ginawa sa mismong disenyo ng andas, pati ang lubid na kung karaniwan ay napuputol.
Ito ang GMA Regional TV News.
Ihahatid na ng GMA Regional TV ang maiinit na balita mula sa Visayas at Mindanao, kasama si Cecil Quibod Castro. Cecil?
Salamat, Raffy! Na-rescue sa buy-bust operation sa Talisay City dito sa Cebu ang isang lalaking 12 taong gulang na ginawa umanong drug courier. Ayon sa menor de edad, 7,000 pesos ang bayad sa kanila sa kada transaksyon. Kadalasan nasa 6 na mga pakete ng shabu ang kanyang hawak. 5 beses na umano siyang nagdala ng iligal na droga. Bukod sa binatilyo, na-rescue rin ng mga otoridad ang 18 pang mga menor de edad. Nakuha mula sa mga menor de edad ang 15 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 80,000 pesos. Dinala sila sa City Advisory Council at isinama sa proyekto para sa mga batang CICL o Children in Conflict with the Law. Arestado ang isang taxi driver matapos umanong bastusin ang pasahero niyang transgender dito sa Cebu City. Kwento ng biktima, sapilitan siyang hinalikan at ginawan ng kalaswaan ng driver. Hindi raw siya nanlaban dahil sa takot. Giit naman ng sospek, kagustuhan nilang pareho ng biktima ang nangyari. Ang pasahero pa raw ang nagyayang pumunta sila sa liblib na lugar. Gayunpaman, humingi siya ng tawad at nakiusap na huwag na siyang ireklamo dahil meron siyang 3 anak. Desidido naman ang pamilya ng biktima na ipakulong ang taxi driver kaya inihahanda na ng pulisya ang kaukulang reklamo.
May mabibili ng 40 pesos kada kilong bigas sa ilang palengke at pati na sa ilang MRT at LRT stations simula po yan bukas. May ulat on the spot si Bernadette Reyes. Bernadette?
Connie, 5 palengke dito sa Metro Manila at 2 estasyon ng tren ang magbebenta na simula bukas ng 40 pesos kada kilo na bigas sa ilalim ng Rice for All program. Sa monitoring ng Department of Agriculture sa ngayon ay mayroon pa rin nagbebenta ng well-milled rice sa halagang 45 pesos hanggang 50 pesos kada kilo, pero meron nga nagbebenta pa ng higit pa rito. May nagbebenta ng more than 50 pesos. Pero meron na rin mga Kadiwa store na nagbebenta ng murang bigas. Pero simula bukas ay magbebenta na rin ito sa mga palengke kabilang ng Guadalupe Market, Malabon Central Market at dito sa Kamuning Market sa Quezon City. Pati na rin sa North Avenue Station ng MRT at sa Monumento Station naman ng LRT ay magbebenta na rin ng 40 pesos kada kilo na bigas. Mas mababa na rin ang presyo na nagsimula dati sa 45 pesos kada kilo noong unang nilunsad ang programa hanggang sa naging 43 pesos, pero simula bukas ay 40 pesos na lang ang kada kilo. Kinakausap na rin ngayon ng Department of Agriculture ang iba pang mga palengke kagaya sa Balintawak, Cartimar, Pateros, Maypajo at Paco para makapagbenta na rin doon sa lalong madaling panahon ng 40 pesos kada kilo na bigas, at kalaunan ay ilulunsad na rin ito sa iba pang mga probinsya. Ayon sa Department of Agriculture, nananatili pa rin kasing mataas ang presyo ng bigas sa ilang pamilihan kahit pa bumaba na ang presyo ng bigas sa international market at sa kabila ng executive order na nagbababa ng taripa sa bigas sa 15% mula sa dating 35%. Connie, para doon sa mga mamimili na gustong maka-avail nitong 40 pesos kada kilo na bigas, ay bukas ang mga kadiwa ng Pangulo sa mga piling pamilihan simula Tuesday hanggang Saturday, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Connie?
Maraming salamat, Bernadette Reyes.
Panibagong impeachment complaint ang ihahain laban kay Vice President Sara Duterte ngayong araw kaugnay sa questionable umanong paggasta sa confidential funds ng OVP at DepEd. Bukod sa impeachment, irerekomenda rin ng House Committee on Good Government and Public Accountability na sampahan ng reklamong kriminal ang bise. Balitang hatid ni Joseph Morong.
Sino si Mary Grace Piattos?
Sa tingin mo, totoong tao yan?
Wala raw lumalabas na birth, marriage and death certificate na may ganyang pangalan sa record ng Philippine Statistics Authority. Pero nakapirma ang isang Mary Grace Piattos sa acknowledgement receipt na ipinasa sa COA ng Office of the Vice President para ipaliwanag kung paano nila ginastos ang confidential fund ng 2022. Kaya siya hinahanap ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Posible raw na lawakan ng PSA ang paghahanap kung makapagbibigay ng dagdag na impormasyon ng komite tulad ng pangalan, lugar at petsa na may kaugnayan sa mga magulang ni Piattos.
Parang bogus yung acknowledgement receipt na lumalabas. Siguro magiging next step namin is baka pati yung iba, papa-check na rin namin yung ibang mga names.
Ano ang pinapakita nito? Na ang mga opisyal sa Office of the Vice President, led by no other than Sara Duterte, ay nag-imbento ng mga Resibo para madepensahan yung hindi tamang paggamit ng confidential funds. Ngayon, meron na talagang konkretong patunay na hindi ginamit ng tama ang pera ng bayan.
Pinaimbestigahan na rin daw ng komite sa NBI ang mga pirma sa iba pang kaduda-dudang acknowledgement receipt. Pero paano kung hindi tunay na pangalan ang ginamit sa mga liquidation ng Confi funds? Tinatanong pa namin ng COA pero aminado ang mga kongresista na hindi ito malinaw. Ayon sa komite na nag-iimbestiga sa confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education, meron na silang sapat na impormasyon hindi lamang para higpitan ang paggamit ng mga confidential funds sa isang bagong batas, kundi maghain rin ng mga kasong kriminal. Ito ay para sa reklamang bribery at graft and corruption.
Nagre-recommend na kami ng filing of charges against doon sa mga staff ni VP. Doon papunta yung staff ng Vice President tsaka ng DepEd and even the Vice President, hindi naman siya immune sa suit. The buck stop at her office eh, hindi ba? Ano siya yung responsible sa lahat ng yan eh.
Ang umano'y hindi ma-account na paggamit ng Confi funds ang isa sa mga binanggit na articles of impeachment na inihain laban kay Vice President Duterte, pati na ang umano'y pagbabanta sa buhay nina Pangulong Bongbong Marcos, ng First Lady at ng House Speaker. Gayunpaman, iginiit ng palasyo ang dati nang inihayag ng Pangulo na posisyon niya tungkol sa usapin ng impeachment laban sa bise bago pa man may maghain ng complaint.
The President already made a clear and unambiguous statement that he would not support an effort to impeach. Kasi distracting. Marami tayong pangangailangan na gawin. Importante sa bayan. Ha? So, ganun dapat. So, any suggestion na political yan or instigated by our side, no. That is never true.
Isa pang impeachment complaint ang i-endorso naman ng Makabayan Bloc. Ihahain daw ito sa 50 kinatawan mula sa iba't ibang organisasyon. Kinukunan pa namin ng pahayag ang opisina ni Vice President Sara Duterte. Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kakaibang call of nature daw ang naranasan ng isang biyahero sa Impasugong, Bukidnon. Ang banyo kasi na pinasok ni Aina Rivera may malaking bintana. Parang naka-frame tuloy ang mala-painting na view ng luntiang kapaligiran. Kaya tiyak na mafa-flush daw ang inyong stress at pagod. Viral online ang video with 1.7 million views. Trending!